Welcome to my channel, Josie T V.
Magandang araw sa lahat. Dito ngay ako ngayon sa ano, naghahanap tayo ng mga kandi-kandilaan. So dito kasi sa amin, maraming kandi-kandilaan. Ayan oh, nasa gitnang gubat pa ako. So hanap tayo ngayon. Let's go! O dito pa lang sa mismong harap ng bahay namin oh. O ang daming kandi-kandilaan. So maraming naghahanap nito.
Ang kandi-kandilaan na kilala din bilang balighasay o stinging nettle sa Ingles, Urtica dioica, ay isang halaman na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina dahil sa iba't ibang health benefits nito.
So dito, super blessed tayo kasi ang daming kandi-kandilaan.
Narito ang ilan sa mga benepisyo sa kalusugan ng kandi-kandilaan. Anti-inflammatory properties. Ang kandi-kandilaan ay kilala sa kanyang mga anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpababa ng pamamaga ng katawan. Pain relief. Ginagamit ito sa pagpabawas ng pananakit ng kasukasuan at arthritis dahil sa kakayahan nitong magbigay ng pain relief. O diba, gamot din to sa mga arthritis, pain reliever. Allergy relief. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang kandi-kandilaan ay maaring makatulong sa pagresolba sa mga sintomas ng allergic rhinitis tulad ng pangangati at pagbahing.
Mamaya.
Rich in nutrients, ang kandi-kandilaan ay mataas sa bitamina A, C, K at ilang B vitamins. Mayaman din ito sa calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium at sodium. Supports prostate health. Ang kandi-kandilaan ay ginagamit upang makatulong sa mga problema sa prostate, lalo na ang mga benign prostate hyperplasia or B P H. Supports urinary health. Ginagamit ito sa paggamot ng mga kondisyon sa urinary tract at maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga impeksyon. Boost immune system. Ang mataas na antas ng antioxidants sa kandi-kandilaan ay makakatulong sa pagpalakas ng immune system. Ito yung kailangan talaga natin ngayon. Digestive health. Maaari ito makatulong sa digestion at improve ng gut health. Supports healthy skin. Ang paggamit ng kandi-kandilaan ay makakatulong sa paggamot ng iba't ibang kondisyon sa balat tulad ng eczema. Blood sugar regulation. May mga ebidensya na ang kandi-kandilaan ay makakatulong sa regulasyon ng blood sugar levels na beneficial para sa mga may diabetes.
Importante ang pagkuha ng payo mula sa healthcare professional bago gamitin ang kandi-kandilaan bilang suplemento o gamot, lalo na kung may mga kasalukuyang kondisyon sa kalusugan o iniinom na gamot. So, ang dami palang benepisyo sa kandi-kandilaan, no?
Sobrang daming benepisyo pala. So dito lang natin makikita kung saan-saan sa mga gilid-gilid, o di ba?
Sobrang dami. Yan, paglabas namin dito, dito na yung sapa. At yan lang guys, salamat sa lahat.